So yun guys, welcome to my channel. So for today's video, magpo full body workout tayo after class. So wala pa akong kain nito, dumiretso na ako sa gym. Ito, nagpalit muna ako. Ayan, nagtitraining yung junior sa baba. Yung gym ng San Sebastian, nandito lang sa taas ng gym, ay ng basketball court sa sixth floor. Buti gumagana na yung elevator. So yun, bago tayo mag-start mag-workout, napaka-importante mag-warm up. So full body workout tayo. So i-warm up din natin yung buong katawan natin. Gayahin nyo lang yung mga ginagawa ko dito, pero gawin nyo siya ng eight counts. one to eight, then eight to one. Yung usual na ginagamit kapag nag-warm ups. Dito, saglit ko lang siya ginagawa for the vlog para may video na akong magamit pang content. Pero after ko mag-video, ginawa ko rin siya uli ng yun na, yung proper na, na counting. Napakahalaga nung warm-ups, yun nga, para ma-prevent yung injury, saka ma-prepare mo yung muscle sa mga movements na gagawin mo at di siya mabigla. Kailangan din ma-promote yung blood circulation bago tayo mag-workout para sure na magpe-perform ng maayos yung muscles natin at ma-workout natin sila ng maayos. Plano ko dito, saglit lang talaga ako since wala nga akong tanghalian and after class na to, medyo pagod na rin. Kaninang umaga pa ako nasa school. Pero yun nga sinasabi ko, kapag ka nag-start ka na magpawis at hindi ka dinatnan uli ng gutom, talagang dire-diretso na, sunod-sunod na yung workout. Sa session na to, nakarami ako, marami akong nagawang workouts. And every workout, sinasagad ko naman. Kumbaga, hanggat maaari, failure. Yung tipong hindi mo na kayang mag-isang set or mag-isang rep para sure na, para sure ko na, ano, ma-develop ko yung muscles or na-workout ko talaga siya. Again, di ko, di naman siya, di siya advisable, oh, pero yun yung ginagawa ko. Kung tinatanong nyo ako, hindi ko naman siya ina-advise sa inyo, pero ito, sinishare ko yung mga ginagawa ko. Mahirap din yung mag-training ng walang coach, yung walang nagtuturo, pero tingin ko, yun yung naging advantage sa akin kasi hindi ako nalimitahan. Ginagawa ko siya hanggat kaya ko. Yun, di ko alam yung limit. Kaya di ko alam, sobra-sobra na pala sa normal yung nagagawa ko. Yung akala ko dati normal lang, tas mabigat na pala yung para sa iba. To, first workout. Wait, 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 wait lang, set up ko lang yung camera. <laughs> Ayan. Para may pang-content tayo. Ang gagawin ko dito is isometrics. Dati ginagawa ko siya wall sits. Pero naisip ko pwede na rin naman to at baka mas mabigat siya para, alam niyo yun, first set pa lang talagang nagngangaw-ngaw na yung legs natin. Yan, first set. Actually, hindi to first set eh. Nag-video lang ako uli. Binidyoan ko lang uli. Saglit yan para may pang-content lang tayo, may may post. Kasi mapupuno yung cellphone ko kapag binidyoan ko yung buong one minute tapos naka ah, one eighty p tapos sixty F P S. Yun, one hundred pounds yata yung nandun sa leg press. Uh, hold lang siya ng one minute tapos three sets nun. Itong next workout para sa back. Um, yan, mas nakahiga ka, mas mahirap siya. Kasama na rin dito yung biceps, saka yung ano, rear delts ng shoulders. Yun, for the vlog lang uli, para mapakita ko lang sa inyo kung paano. Ginawa ko yan ng three sets of fifteen. Tapos next, yun, para naman yun, yun nga, uh, biceps na, may rear shoulders na, tapos may back.
Ito, balik ako sa legs. Ha, napahinga naman na siya nung ginawa ko yung sa back workout. So parang ginawa ko alternate lang. Legs, upper, legs up, low, lower, upper, lower, upper. Ganun lang. So ito, squats. Ang gagawin dito, ano siya, magaan lang to. hundred pounds lang, fifty fifty lang na plates kabilaan. Then, slow lang yung pababa. Tapos pinipilit kong mag-explode agad pataas yan. So doon, doon ko naramdaman yung nawa-workout yung glutes. Ayan. Plano ko sana video na hanggang twelve eh. Kaso yun nga mapupuno. Alam ko ilan reps ang ginawa ko dito. Ay hindi, tama, ito yata yung workout na tinapos ko na kasi nandyan na ako. Ayan, tinapos ko na to. Pwede naman siyang five reps, eight, ten. Pero sinagad ko na ng twelve since nandun na ako eh. Tapos challenge ko na lang din yung sarili ko. Tapos gagawin ko siya ng another two sets. Yan, para na rin yan sa glutes. Yung kasi yung glutes din ang pinakabihira ako talaga no workout. Yun, after ng lower, upper naman tayo uli. Next workout is, nakalimutan ko yung tawag dito pero buti na lang. Pwede ko ipakita sa inyo. Hanap lang kayo kahit, kahit yan sa railings, kahit saan yan. Or sa pader nga, pwede naman. Basta hindi tatama yung ulo nyo. Alam ko mas malapit, mas mahirap. Ah, mas malayo, mas mahirap. Alam ko ganun yun eh. Yun, for the vlog lang uli. For triceps naman yan. Tapos may core na rin yan. Yun yung maganda dito, parang compound lifts halos lahat ng ginawa ko. Talagang na, nadadali na rin niya yung core, hindi lang yung mismong target na muscles. Dati malaki naman yung triceps ko, kaso ngayon parang napansin ko naiiwan na siya dahil matagal na rin, matagal ko na rin hindi ginagawa tong workout na tong ano, tricep dips. Hanap na lang kayo ng bangko dyan sa inyo, tapos pwesto na kayo. <clears throat> Pwede nyo naman i-bend yung knees nyo, lapit yung foot para medyo mas magaan. Yun, habang nagpapahinga, tingin-tingin muna ng view. Inabot na ako ng gabi, nabuksan na yung lights dito sa San Sebastian.
Di ba?
Ayan yung view, view galing sa gym, sa sixth floor. Eh, may naglalaro sa baba, sila Boss Jordy. Yun, tapos tuloy tayo, back, back naman. Ewan ko, pero for back talaga to. Ayan. Sumabay lang ako kasi nabutan na ako ng ibang teammates ko at nagmagbabak sila. So, nadagdagan yung workouts ko. Sumabay na ako dito. Ginawa ko rin siya ng three sets of... Ito, ginawa ko na siyang benching ko. Since magaan lang naman. Ano nga ba yung isa kanina? Yung dips. Yung dips, ginawa ko siya ng three sets of thirty. Usually, ginagawa ko siya dati twenty-five. Pero nagagawa ko siya dito ng thirty. So, okay din palang mag-workout ng walang kain. Ha. Ito, balik tayo sa lower. Hamstring curls. Isa rin yan sa mga bihira na workouts kasi pag wala kang ganito sa bahay, ang hirap i-workout ng hamstring, ng glutes. Talagang hihiga ka pa sa, ano, sa sahig para lang ma-workout yan sila. Tapos dadamihan mo talaga ng reps. Meron ding holds. Ginagawa ko siya thirty second holds or one minute holds in the middle ah. Tapos yung curls naman, three sets of, kayo bahala, fifteen reps ganun. Depende sa bigat yan eh. And yun, nag-bench press na rin ako. Sumabay lang talaga ako sa mga teammates ko na bagong dating. Inabot na nila ako eh. Kanina pa kasi ako dito, magdadalawang oras na rin. Last workout ko na rin to, bench press, three sets of fifteen, forty-five pounds each. So ninety pounds in total or plus yung bar pa.
So yun lang, as always, sana nakatulong. Maraming maraming salamat sa suporta.
Uh,
God bless.